Samantala, inaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang pagbasura sa congressional franchise ng Swara Sug Corporation na nag-ooperate sa Sonshine Media Network International o S M N I. Ito ay matapos bumoto ang dalawang daan at walumpu't apat na kongresista na pabor sa panukala, habang tig-apat naman ang bumoto ng no at nag-abstain. Nabatid na ilan sa mga pumabor ay ang tatlong mambabatas mula sa Makabayan Bloc. Magugunitang ibinunyag ni Parañaque second District Representative Gus Tambunting na si Pastor Apollo Quiboloy ang ultimate beneficial owner ng S M N I.
Samantala, inaprubahan na rin sa ikatlo at huling pagbasa ang Resolution of Both Houses Number seven na layong amyendahan ang economic provision ng saligang batas. Yan ay matapos sumang-ayon ang nasa higit dalawang daang kongresista habang walo naman ang nag-no at dalawa ang nag-abstain. Una na sinabi ni Iloilo City Representative Janette Garin na sisikapin nilang ilusot ang R B H seven bago ang Holy Week break.